Oo, nasa ano doon.
Hello. Ay, natakpan ko ang aking, you know.
Ay, ano takpan ng aking you know.
<laughs> Sorry.
Anong yan? <laughs> Ano bastusin ko?
<laughs> Ay, ikaw na nag-isip ng bastos. Ayun po, gumagawa po sila ng props. Yan.
Ano mo?
And, ay, banner yan, banner.
Ah, ito, ako muna. O, ito ang director namin, main director. Ayan, si Joanne Balbal. Ay, Balubal pala. Ayan, napapaganda. Ako naman na nga.
Ikaw. Ito rin naman yung isang director.
Kami ang assistant director.
Yan. Yan, cute.
Hoy, gaganto rin ako.
Yan.
O, ito yung mga props na.
Eh ako, grabe naman.
<laughs>
Ito yung baboy. Eh, joke. <laughs> Joke lang. Joke lang, Janus.
Props man, props man.
Joke lang, joke lang.
Props man, props man.
Ito naman.
Ay, yan si Level High.
Yan. Nakikita niyo yan, nakikita niyo yan. Veteran.
Aray ko.
Eh, syempre, yung ganun leader ng mga props.
Multi-level aray. Props man. Very good.
Mga props, yan, si Jolan.
Oy, Julius, tingin.
Julian!
Ay, pairam nga muna yung maliit ton.
Julian!
Oy, Julius, tingin ka.
Julius, tingin ka naman dito, mami. Yan, yan.
O, si Rico pa.
Yan ang ganyan.
O, si Rico. Props man din.
Ay, ay, ako nga pala doon.
Grabe naman, Rico. Uy.
Eh, palit muna tayo.
Ako na naman ulit. O, director.
May ayusin lang ko yung letter ko ganun.
Ay, sorry.
Paisa.
Dun sa kinan.
Ah. Ayun na, si Arjan. Nandyan dyan kasi Dick Kong. Dick Kong Arjan. Nasaan si Arjan?
Si ikaw nagsisensi.
Ayan, o. Sino mismo?
Si Kathleen.
Ay,
Please!
pasok sa bintulog. Ah, papasok tayo. Ganun na na.
Papasok ako ng bahay nila Louie. Yan. Dito, papasok na kami. Then, ito yung door. Tantaran, taran, taran. May gwapo, may gwapo. Ayan, oh, may gwapo.
<laughs>
<laughs>
Palita ka na naman.
Sasalta ko yan.
Ayan yung may-ari ng pinagbibidyoan namin. Si Nino.
Yan, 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 ninyo, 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 gwapo.
Oh, si Arjan.
Diyan.
Ayun na, si Raymond.
<laughs> Iman.
Oh, si Vice Mayor.
Mayor, yan ang vice mayor namin.
Oh, si Janitor.
Yan. Janitor, ito yung janitor namin.
Ay, hindi, ginagaya mo ko, Bia.
<laughs> And, oh, pakit naman doon eh. Kita niyo yan?
<laughs> Ako, nakita mo?
O yan. Louie.
Oy, ayoko na.
Arte. Pasok mo ako dun. Labas na ako ng bahay niya, Louie. At siguro naman, kita niyo na toothbrush. Gwapo yun.
Ayun yung motor niya. <laughs>
<laughs> Ayun, motor ni Alan. Ayan, nakita niyo yan? Motor ni Alan yan.
Ayun, aba.
Yan, aso. Gusto niyo makita ng aso. Ayan. Punta na ako sa mga props.
Okay lang yun. Sakit 5 minutes lang.
Okay. Sakto lang yan, no?
Okay. Oh, nagkamali na sila.
Nakalagay dyan, welcome back to... Hoy, ba't kayo nagkamali?
Malaki masyado yan. Welcome back.
Ano yun ngayon? Parang tulo.
Saan?
Si Ame yan.
<laughs>
Uy, bastos ka. Tulo.
Ayan eh, yung tumutulo yan na red.
Wala yan. Ha?
Mint yan.
Ayan siya.
Sipon ako.
Tol, ako, i-focus mo ako, tol.
Ayan no. Ba't may tumutulo?
Poro Luna.
Ito, ang pangit.
Ame kasi.
Ala, ang pangit.
Yan, si Rayson Batchoy.
Kami.
Ito yung mga magagaling na director ng reverse commercial, di ba?
Kulang kami ng isa, kulang kami ng isa.
Kulang kami ng isa. Eh, nagpa-clinic daw. Ewan kung saan.
Ang patinig.
Wala ko. Ay, derma yun.
Ayan, oh, si Rico, busy-busy.
Uy, derma yun, derma yun.
Oh. Pati si Julius, busy-busy. Oh, pati si Alan, himala. Oh, pati si Janus, himala din. Oh, si Jolan, may pilay daw siya. Kawawa naman. Ayun, oh.
Talo na ni San Miguel.
Ayun. Ayun, nagsiselfone, no, addict.
Ay, kaya ito muna kahit
<laughs> Oh, ikaw naman magawa.
Yan. O na.
Oh, sakto lang. Ito lang layo doon. Huwag kayo magulo. May space yan.
Tan, tan, tan. May tulo. Pati yung dito, no?
Sige po, bye-bye na.